Ba't ko order?
Baka sa palengke.
Hindi, hindi ako na-order.
Sa palengke mo, ano, ano?
Aba, hindi. Ba, hindi ako na-order. Ano number yung naka-ano dyan?
Kayos! Kayos! Wow! Merry, Merry Christmas naman! Hey! What's up? What's up? Peekaboo! Kayos! Bulaga! Yo, what's up, what's up mga kabunso? Ayan, welcome back to my YouTube channel for today's video mga kabunso. Ayan, nandito na naman tayo para i-celebrate ang birthday ng aking inay. And of course, Merry, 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 Merry Christmas mga kabunsuan. And of course mga kabunso, nandito tayo ngayon sa resort. Kasama ko na naman ang aking pamilya. Ayan. Ngayon naman mga kabunso, may surprise naman kami para sa inay. Mamaya-maya. Para may surprise kami mamaya sa inay. Ipaprank naman natin. Tingnan natin kung ano yung mangyayari sa prank na ibibigay natin na regalo para sa inay. And this time, kasama naman namin dito yung mga kamag-anak namin, yung mga kapatid ng inay. Ayan. Yung mga kapatid ng inay, sinlaki din ng inay.
Maliban dito, maliban sa amin, syempre may mga kasama kami dito ng mga kapatid ng inay. So yan, naghihintay kami <laughs> ng oras. Pero maya-maya aalis na rin naman kami, uwi na rin kami. Pero ngayon, uh, hihintayin muna namin, ngay- pero ngayon mga kabunso, hihintayin muna namin kung ano yung surprise na ibibigay namin sa inay. So habang naghihintay kami mga kabunso, ayan, nakikipagkwentuhan siya sa kasize niyang kapatid. <laughs> Nay! Psst! Nay! Nay! Psst! Uh, happy birthday! <laughs> Happy birthday, Inay Belen. Ayun yung kapatid niya, oh. 'Di ba? 'Di ba? Ang laki din ng kapatid niya. <laughs> Namiss nila yung isa't isa. Bibihira kasi sila magkita. Kung hindi kami bibisita sa kanila, hindi namin sila makikita. So, habang naman naghihintay kami ng pa-surprise sa inay, inaayos naman nila, dinedecorate naman nila yung paglalagyan ng mga food mamaya para kahit papaano may design naman yung birthday ng aking ina. Ayan, medyo patapos na rin. Kayot! Kayot! Wala dyan. Nay, walang pera. <laughs> Naghihintay ka ng pera dito. <laughs> Kakain muna. Bago mag-games. O games muna bago kumain.
Anong oras na ba? Kain muna.
Mm.
Ka na.
Ganun lang din. Ba't ikaw dyan na Okay. One. Dito daw may birthday eh.
Ako nga may birthday.
Three.
Ako ba? Nang! Ay, may trako. Mga kapatid! Oo, oh, magkaka, magkakaalaman kung sino ang ano, kung sino yung mas heavyweight. Ah, magkakaalaman kung sino yung mas ano dyan. Yung, yung pambato.
Sino? Sino ba?
Yeah! Yeah! Ang naghahanap?
Mama, may naghahanap daw sa'yo! Mamaya, mamaya. Picture pa eh. Okay, picture. Picture mo muna daw. Conference po kayo.
O, diba? Alam na kung sino yung ano.
Oh, dito po yung isa.
Yan po, mga kabunso, yan po yung magkakapatid. Alam niyo na po kung talaga magkakapatid sila. Pare-parehas po ng size. Bob, smile! Para kang inaantok eh!
Si Bob lang magtabi. Oh, smile! Oh, yun.
Nay, may bisita ka ba? Nay?
Hindi ko alam.
May bisita ka?
May bisita ka? Sinabi mo?
Sa palengke?
Wala.
Sino yun?
May order po kayo sa aming opisina na ano po ay alahas.
Wala.
Galing po kami ng Tanauan sa bahay niyo ay wala pong tao.
Oh.
Tapos po may tao po lumabas doon, sabi po ay nandito po kayo sa Canton, kaya po kami pumunta dito.
Wala akong order.
Alahas po eh.
Wala, wala akong order.
Paano kaya po yun?
Wala, hindi ko alam. Hindi ko alam.
Kasi po pagka po hindi niyo po na-receive to, sa amin po magcha-charge. Eh, galing pa po kami Batangas City.
Ay, hindi, wala naman akong, wala akong inanong alahas, wala akong in-order.
Eh, sa amin po kakaltasin yun, baka po isang taong sahod namin.
Ay, hindi ko alam yan. At saka bakit ako order niya?
Pangalan niyo po, Maria Belen Molino.
Oo, eh, pero hindi ako nag-ano dyan, hindi ako nag, uh, umorder. Saka hindi ako nagte-text ng ganyan.
Ikamahal pa naman po nito.
Ay, hindi ako na-order niyan. Ba't ako order niyan? Hindi ko naman yan kailangan.
Ano, ano yung order mo?
Wala akong in-order. At saka ba't ako order?
Tapos meron.
Aba, ewan ko dyan.
Eh, ba't nakapangalan sa iyo, Nay?
Maria Belen Galing po kami sa Tanauan eh, sa bahay niyo.
Aba, hindi ko alam. Aba, hindi ako nagte-text niyan. Baka meron nagluloko.
Eh baka sa palengke mo, di ba sa palengke?
Hindi ako nagluloko dyan. Hindi ako nagte-text. Ba't ako order niya?
sixty-five thousand po agad eh.
Huh?
Aba, hindi ako na-order. Aba, ba't ako order niya? Bale, hindi ako nagte-text.
Alahas?
Wala akong tinetext dyan. Mali ko niyan.
Paano kaya po ito, Nay?
Ba, hindi ko alam.
Kuhanin ko lang po yung alas para makita niyo lang din po.
Ay, hindi ako na-order niya ito.
Tingnan nga natin, Nay, kung ano.
Ba't ako mag-order niya? Hindi ako nilalagot.
No.
Ba? Hindi ako na-order.
Babayaran mo, sixty-five thousand daw.
Ala, hindi, mali ko niyan. Ba't ako na ba't ko
Kami po magbabayad.
Baka sa palengke.
order? Hindi, hindi ako na-order.
Sa palengke mo, ano, ano?
Aba, hindi. Ba't ako order niyan? Saka, ano ko nga lakas?
Alahas?
Ah, ano?
Alahas ba daw?
Oo, sabi.
sixty-five thousand?
Hindi ako na-order. Ay, meron akong mga alahas eh. Paano ako order niyan?
Pwede kami po magbabayad dito, Nay.
Ba, hindi ako na-order. Ano number yung naka-ano dyan? Ano na ang cellphone?
Sumuna na.
Siya, ano po yung eh.
Tinalo ako dyan.
Ah!
Ay, tinalo ako dyan.
Niloloko niyo! Salbahe kayo!
Happy birthday to you!
Birthday po!
Eh, para sa'yo na yun. Oh.
Niloloko niyo ako!
Hindi ko, hindi ko kaya seryoso si Mama.
Ito! Oh.
Niloloko niyo ako! Ako, ako'y lapado na sa inyo! Salbahe kayo!
Nay! Ito!
San, salbahe kayo! Ay!
Oh, happy birthday to you! Oh, doon na lang tayo.
Doon na lang. Doon na lang.
Oh, mga kabuso, doon na lang natin si, ano, i-blow yung candle. <laughs> Yeah. It's a prank! <laughs>
Seryoso.
Gusto, pakipatay mo na.
Hindi ko kaya seryoso si Mama eh.
Pakipatay mo na doon.
Ayan ang tunay na happy birthday!
Ito tuloy na happy birthday. It's a prank! <laughs> Kina-
Kinakabahan na kami.
Ayan! Hindi ako kumota niya! Alam naman namin dahil hindi naman na ano, mahilig si ang inay ng social media. So wala siyang halos nakakausap na tao, mga kabunso. So ito yung surprise namin na naisip namin para sa inay. It's a prank.
Ah! Niloloko!
Seryoso na.
Pati ako iinan ninyo.
So last, last year ganito rin.
La! Tataas ang presyo ko sa inyo.
Pero hindi siya prank. Ano, Nay? Hindi mangyayari yun. Hindi, hindi pagkakaloob sa'yo ni Lord yun.
Gulay ulit? Sama tuloy ng loob. Ayaw mo? Akin na lang.
Yung mga
Inaantabayanan ko ang inay, baka mamaya high blood din eh. Kailangan da, nandito yung ano, yung kanyang maintenance. <laughs>
Ah, may, may, may sorpresa pala.
It's a, ano, surprise. Kanina kasi, mga tahimik.
Kaya niyo ko niloloko.
Patarang gusto. Yung, yung kamag-anak natin.
Labas na ang kamag-anak. Mga kamag-anak. Galing.
Happy birthday! One, two,
Take two.
take two.
May kandila na. May kandila ng tunay.
Ito, tunay na may kandila na. Oh, one, two, three!
Ah.
Oh, wish.
Oh, wish!
This.
Wish. Okay na. Go na.
Blow.
Amen!
Oh,
Yeah!
yun lang. Oh, naghihintay. Na, na, namimili.
Namimili.
Asan dito bubunutin?
Nasaan ka bubunutin?
La.
Hulaan mo!
Hila, hilahin mo lahat.
Wala ano na. Saan ito?
Hilahin mo lahat.
Hilahin mo lahat ng kulay.
Hilahin ko lahat. Ito munang mataas.
Una.
Binalik.
Ah,
Alin baga? Ay, yeah. Yun! Oh, pagod ka na, Mama? Tutulungan kita. Tutulungan na kita? Pagod ka na?
Hindi mo kaya.
Oh!
Siyempre, kayang-kaya.
O, balik mo na.
Tapos na yung ano eh, yung, yung ano. Joke lang. Tara, kain na.
Kain na na!
That's all for today.
Play mo na nga ito ng
Oo, naririnig ko yung ang ate natawa. Sabi ko, doon ka muna sa likod.
Mo anak! Ano ba yan? Walking, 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 walking.
Yung ako, kukunin ko yung champion.
Go, let's go.
Masikip na sa lawal mo.
<laughs> Ang laki ng boots.
Hindi.
Matambok eh.
Uy, parang super laki ng boots. <laughs> Hindi bagay!
Malaki nga.
Yung red na lang na Jordan.
Okay na.
Hindi, ang laki. Mas malaki pa sa mukha niya. <laughs>
Ay, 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 dali, yeah. Ay, ay, ay.
Ay, Taas ang kamay ng Pogi!
Ayan. Yeah!
Kayo, sus Pogi.
<laughs> Yeah!
Sus Pogi!
Ay, ay, Tita Atme.
Hi, hi ka na.
Ah!
Tita Kim.
Ah!
Aray.
Uy,
Go.
Let's go!
Tanong ko po.
Pati cake lang pala pampasaya-saya. Ayan na.
Alright!
Ayan.
Kaya sa siya,
Woo! Ayan na.
Ayan, ngayon naman ano, gift giving na.
kaya sila, titindig lang ka.
Ay, yung ano mo, labi mo. Ako sa basta yung lipstick mo. Gift giving. O, kanino to?
Gayos wala laman.
Nakuha na.
Nakuha na.
Ano yan?
Ay, ito ako muna magbibigay ano. Gift giving.
Okay, Santa! We're ready!
Kuya! Waiting to give.
Ito ay kay...
Santa, we're ready!
Oh.
Oh, but first! Ako first.
Kunyari pa siya. Ba't ako first to ah?
Nairit din yung isa dito. Nasa malungan niya.
Oo.
Yes. Perfect.
Sino namili?
Siyempre.
Yours truly.
O, si Kayo, ilagay nyo dito sa gitna.
Ito, di ba?
Ito lang bida, ito lang bida.
Oh, gusto.
Ito na. Ay!
Sa akin din? Ay, hindi pala.
Hoy!
Mine? Thank you! Ah, dito si Kayo sa gitna.
Ito lang bida.
Kunin mo, di abutin mo si Kayo. Dali.
Bida, bida. Ikaw nakatalikod pala.
Ito, gift ko sa akin.
Sorry.
Ito.
Bebe, come here!
Waiting!
Ito naman.
Ay, lolo.
Ah, gusto din niya magbubukas din siya ng gift.
Kay Nene.
Tabi kayo dyan.
Masusurprise kayo kay Nene.
Surprise kayo.
Kay Nene ulit. Di ba? Turo ng turo.
Ay, Dudu ulit.
Ito.
Ito na.
Oh.
Yay! Hindi kayo. Ano? Ay!
Ayos.
You open the gift. Open, open.
Open ang gift.
Ay, ang ganda.
You open the gift. Kayos, open.
Ito.
Open. You open the gift.
Kay Kuya at kay Ichan yan eh.
Ay, ikaw may bigay nito.
Ano yan, gulay? Ako nito.
Ah, kuya.
Kasama na birthday gift.
Uh, Kayos will open the gift din daw, Dada.
Ito.
Oh.
Kay Lola.
Oh, tingnan mo si Kayos, oh.
Yay!
Oh!
Ito ay...
Guys. Yung malaki. Kuya. Yung malaki akin.
Ito ay sa dalawang ano, kaibigan.
Oh! Ay, ang ganda, champion.
Ito ay kay Nene uli! Di ba? Oh.
Ano yung pang-gift ni tita?
Hindi, gift ko sa kanya.
Iisa kasi.
May binigay ni Sisi, ano, pa-birthday ko. Oh!
Yay!
Yay!
Yan sa akin. Nasa medyas lahat. <laughs>
Uy, grabe.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan. Ah, kanya-kanya medyas.
Kayos!
Oh, medyas.
Oy, parehas kayo.
Yung binigay ko na sa'yo na yung ano, yung
Ah, bye.
Medyas.
yung money cake.
Thank you.
Kayos!
Medyas.
That's yung celebration doon.
Yay!
Kayos! Medyas!
Ah, Santa!
Ay, minubot ba?
Yay!
Yay!
Thank you!
Eat mo na! Eat mo na!
Asan yung isa?
Ah, bigay mo kay Lola. Dali, bigay mo kay Lola.
Dali!
Ayan, tita, ah, hindi ba ganyan?
Bigay mo kay mami!
Yung mukha ng Santa.
Hindi yun.
Eto! Tita, ayan!
Ay.
Ito pala. Sunod na duli. Oh, para
Ay, totoo!
Yay!
It's a miracle!
May basket ko.
Yay!
Wow!
Thank you!
Ah.
We say thank you!
Eh?
Merry Christmas!
One, two, three.
<laughs>
Eh, ikaw din, pati nga iyo.
Bawal kayos!
Bakit?
Oh, go to Lolo!
Yung kay Kayos naman ano, yung kay Kayos alam na. Pinaghahandaan na.
Yeah. Oh, picture with the ano?
Iyo! Hindi niya iyo?
With your gift.
Picture with the gift.
Nakuha mo na?
With the gifts.
Yay!
Ang dami ko, di ba? Panalo ako, panalo.
Yung may... Isasabit pa, babalik ba yung medyas?
Oh, oh, kung gusto mo, ikaw din ang sumabit. Ikaw sasabit namin sa Christmas tree.
Oh, give Kayos yung medyas. Oh, ito naman yung kay Kayos.
Ayan, ayan.
Oh.
Yay!
Ay, babalik yung medyas.
Merry Christmas, everyone!
Bigay mo kay Kayos.
Babalik yung medyas.
Stolen car lang.
Ayos, medyas! Oh.
Give Kayos the medyas na.
Oh, Lolo, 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 Lolo,
Ay,
Oh, tinan mo, oh, tinan mo.
Papa Lolo.
Lolo.
Ay,
Ah, Lolo. <laughs>
Lolo, ay.
Once again, this This is Mygz Molino na nagsasabing
Happy, happy lang!
Kaya naman, ingat, God bless and bye!
God bless and
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ito dong.